Buyers, ako si Maricel Dimatulac, Sales Director of Casa Biam Realty. Ikaw ba yung lagi na lang kulang ang sahod? Puro bayad sa renta? Gising, trabaho, ulit-ulit na lang. Hindi ka ba napapagod? Gusto mo bang magkabahay pero feeling mo hindi mo kaya? May solusyon na! For only 7,871 per month, may sarili ka ng bahay sa Pagsikat Place. Tara, itour kita!
Kuha na kayo, o bahay na to. Walang down, no equity. Yan ang totoo. Lipat agad, di ka na maghihintay. Tutulungan ka para may matibay na buhay. Kuha na, kuha na. Bahay dito, Casa Viong ang sagot sa pangarap mo. Kuha na, kuha na. Lipat na tayo, Pag-ibig kasama. Pangarap, totoo. Mabilis na proseso, walang abala. Kami ang bahala, sa'yo'y walang problema. Ang pangarap mo, abot na ng kamay. Tara na, lipat na, huwag nang maghintay. Kuha na.
Ready for occupancy? No down payment, no equity. Loan assisted by developer, malapit sa schools, hospital, banks at mga kainan. Para sa buong pamilya. If pareho kayong minimum wage earner ng co-borrower mo, approve ka na. Yes na yes sa Pagsikat Place, Pampanga, here in Barangay Dolores, Magalang.
Bahay na tunay, sama-sama sa masayang tagumpay. Kami ang kaagapay, kapit lang. Tara na, tiwala lang. Abot mo na ang ligaya, ang ligaya. Kuha na, kuha na. Bahay dito, Casa Viong ang sagot sa pangarap mo. Kuha na, kuha na. Lipat na tayo, Pag-ibig kasama. Pangarap, totoo. Totoo. Pangarap, totoo.
Bahala sa process, i-message mo lang ako. Again, this is Maricel Dimatulac, ready to assist you. We hold the key to your new home. Let us help you unlock your dream life.